LJ Reyes, nag-thank you kay Kim Chiu, may maagang Christmas gift sa uniko iho ni Paulo Avelino. Napakabait naman yan. Tanggap na tanggap ang anak, hindi hadlang na may nakaraan itong si Paulo. Hindi nasusukat ang pagkakaroon ng baby para hindi mahalin ni Kim Chiu. Ito yung masasabi ng lahat na genuine love. Sana tuloy-tuloy na ito, KimPau. Ayon nga sa mga komento, napakabait naman ni Idol. Itinuturing na anak si Aki. Sa bagay, si Kim Chiu naman kasi ay malalapit sa mga bagets. Mapagbigay pa. Naalala ko, yung napanood ko sa Showtime. Binigyan niya ng 20K yung isang breadwinner na tricycle driver. Naging emosyonal dito. Naalala niya daw kasi ang papa nito noong hindi pa siya artista. Napakamatulungin, napaka-hardworking, napaka-workaholic din pagdating sa trabaho. Kaya ngayon, na may kakayahan na siya na makatulong sa pamilya, buhos kung buhos sa abot ng makakaya. Kahit naman maraming pera si Kimi, tulong kung tulong din ito sa mga nangangailangan. Ewan ko ba, bakit ang daming haters ni wala ngang akong pangit na ugali na nakikita sa kanya o makita sa kanya. Basta kami, masaya sa KimPau at inilalapit niya ng tuluyan ang loob sa nag-iisang anak ni Paulo Avelino. Anong masasabi ninyo sa panibagong update na ito?